Magandang araw po. This is Merlyson, also known as ang Magsasakang Reporter. Ikinararangal ko po ang pagiging magsasaka dahil kung walang magsasaka, magugutom ang aking kapwa. Ikinararangal ko rin po ang pagiging reporter dahil bahagi ako sa pagbibigay ng makabuluhan at makatotohanang impormasyon sa ating mga kababayan. Bilang isang magsasaka, ang pagtatanim at pagsasaka sa probinsya, dinala ko po hanggang dito sa Metro Manila. Ngayon po ay nagtuturo tayo ng urban gardening in a plastic bottle. Self-watering plant. Ngayon pong araw na ito ay ibabahagi ko po sa inyo ang pagtatanim at pag-aalaga ng persimon. Ang prutas pong ito ay isa sa pinakamahal na prutas dahil masarap siya, matamis at masustansya. Halika po kayo, samahan niyo ko, magtatanim tayo ng persimon. Full pack ang taglay na health benefits sa ating katawan ng persimon. May mataas siyang vitamins, minerals, fiber, at iba pang beneficial compound. Good source of vitamin A, vitamin C, phosphorus at calcium. May mataas siyang tannic at gallic acid na nagpapaganda ng daloy ng dugo sa ating katawan. Good for the brain and bone o nagpapatibay ng buto ang persimon. Ilan lang po yan sa taglay na health benefit sa ating katawan ng prutas na ito na persimon. Ang isang piraso po ngayon ng persimon ay mabibili mo sa merkado ng 250 kada isa. So isa po siya sa mahal na bunga ng prutas. Kaya po siya mahal kasi napakasarap niya at napakaraming taglay na iba't ibang sustansya o health benefits sa ating katawan. Kapag po kayo, kaya ko po i-share sa inyo to, nang sa ganon, kapag napabunga na ninyo ang iyong sariling tanim na persimon, ay hindi na kayo bibili sa merkado. Sa halip ay pipitas ka na lamang sa inyong garden. Sabi nga po ng guro namin sa Agrikultura sa pagtatanim ng fruit trees na si Ka Bernie Dizon, kapag daw po kayo ay kumain ng isang prutas o kaya po'y gulay o anumang uri ng alaman at kayo po'y nasarapan, kunin niyo po ang buto, saka ninyo itanim. So, dito po tayo magtatanim ng persimmon sa isang timba, no? Dapat po sa mas malaki kung napagtataniman, nang sa ganoon ay malaya po siyang makagala yung kanyang mga ugat. Pero mas maganda pong itanim ang anuman pong fruit trees tulad po ng persimmon na direkta sa lupa. Pero kung sa mga timba na ganito ay pwede na rin naman po, mapapabunga mo na rin siya. Pero bonsai siya, no? Hindi siya ganong lalaki. Okay, gamit po yung soldering iron ay lalagyan natin ng butas na magsisilbi pong lagusan ng tubig na ating pagtataniman. Ito naman po yung lupa nating gagamitin, ating pagtataniman ng persimmon. Ang combination po nito, ang mixture po nito ay 60% buwagag na lupa, another 20% ay carbonized rice hull, at 20% pa ay vermicast, no? So ito po yung seeds ng ating persimmon na ating itatanim. Bawat isang persimmon po, no, na isang bunga ng persimmon, naglalaman po yan ng isa hanggang tatlong seeds. Tapos ay idiin lang po ng bahagyang ganyan. Ayun, tapos ay tatakpan. Yan, ang iba po ay nilalagay muna nila sa tissue, ano? Doon po muna nila pinapa-sprout, pero ako po direct planting na. Pagkatanim ay didiligan lang po, ano? Spray-sprayan lang po ng ganyan. At huwag niyo muna po siyang direktang paarawan hanggat hindi pa siya tumutubo, no?
Mga 25 days lang naman po yan ay tutubo na ang seeds ng persimmon na direct planting po sa lupa. After 1 month ng pagkakatanim ng ating persimmon, ganyan na po kalaki, no? At direkta po natin itinanim sa lupa, hindi na natin in-nursery sa tissue. By this time po ay direkta na yang paarawan. Pagkalipas ng 4 na buwan, ganyan na po kalaki ang ating persimmon na nakatanim po sa timba. No? By this time, pwede niyo po yung ilipat sa lupa na direkta po ninyong pagtatamnan. Ano? Ang persimmon po, pwede mo yung mapabunga within 4 to 5 years po na sa kanyang pagkakatanim. Basta alagaan nyo lang po siya ng mabuti, bigyan ng magandang pataba. No? Nang sa ganon ay lumaki siyang malusog at maganda hanggang magkaroon siya ng mga bunga. Nawa po ay nakapag-share ako, nakapag-ambag ako ng panibagong kaalaman at impormasyon ngayong araw na ito, kaugnay po ng pagtatanim ng persimmon mula po sa kanyang seed. Ako po'y napakarami na ng tanim ng iba't ibang green leafy vegetables at mga fruit trees. Pero patuloy pa po akong nagtatanim. Ako po kasi naniniwala ng pagkakaroon ng seguridad sa pagkain, dapat magsimula sa ating mga tahanan. Food security starts at home. Nagawa ko po ito, magagawa rin po ninyo. Milyon-milyon po ngayon ang nagugutom. Maraming kabataan ang dumaranas ng malnutrisyon. Ito po ang aking nakikitang solusyon, ang pagtatanim ng ating sariling pagkain. Ano po makukuha ninyo o ma-achieve ninyo kapag kayo nagtatanim ng sariling pagkain? Una po, makakatipid ka. Pangalawa, masustansya ang pagsasaluan ng buong pamilya. At pangatlo, nakakatulong ka sa pagpreserba sa ating inang kalikasan. Nawa po sa mga susunod na araw, linggo at buwan ay may tanim na rin po kayo ng inyong sariling pagkain. Siya nga po pala, no, yung mga nagpapa-shoutout at nagtatanong dito sa ating YouTube channel ay madalas po nasa shoutout ko rin kayo at yung mga Q&A po ninyo ay nasasagot ko sa aking TV show na Masaganang Buhay every Sunday po alas 7 hanggang alas 8 ng umaga. Kaya bukod po dito sa ating channel, manood din po kayo ng aking TV show na Masaganang Buhay tuwing araw ng linggo. Ngayon po, shoutout tayo sa ilan sa maraming nanonood dito sa ating channel. Shoutout kay Alex Giao and family, watching from Silang Cavite. Nanay Feli Navarra, watching from Paco, Manila. Rosemary Lara and family, watching from Las Piñas City. Nabel Mayor Vlog, Rebecca Dons, Collins family, Lydia Blase, watching from Germany, Rolando Haganos, Tom Gatus and to all Gatus family watching from Candaba, Pampanga. Romeo and Jesus Fernandez and family watching from Quezon City. Dennis and Amor Fajarda and family watching from Lancaster City. Tatay Leo Baduria watching from General Trias sa Cavite. At Eddie and Joserina Alhambra and family watching from La Union. Sa mga nagnanais na mapalalim at mapalawak pa ang kaalaman kaugnay ng pagtatanim ng iba't ibang uri ng halaman sa pamamagitan po ng organikong pamamaraan, iniimbitahan ko po kayo na manood din ng aking TV show at radio program. Ito po yung Masaganang Buhay. Umiero po ito tuwing araw ng Linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga sa 1PH, Cignal TV, Channel 1 ng TV5. Meron din po akong column sa nangungunang pahayagan Tagalog sa ating bansa, Pilipino Star Ngayon. Umaga po kayo ng kopya ng PSN tuwing araw ng Martes. Isinusulat ko po rito ang iba't ibang do-it-yourself tips at iba pang sekreto sa pagsasaka. At kung hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo, no? Like and share, click the bell button nang sa ganon ay ma-inform po kayo kapag may mga bago ko nga video upload, video tutorial upang ma-share ko po sa inyo ang pahiram na talento ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po. Stay safe, happy farming, and God bless.